Okay, so sir, pa, paano po ito, attorney, kung ayaw ah, magkaso nitong ah, biker na binibigyan nyo na nga ng pagkakataon na pro bono nyo siyang ah, ah, iha-handle ang kanyang kaso, Ah, di wala hong kaso?
Alarm scandal lang.
Attorney.
Well, oo, well, under normal circumstances, hindi talaga pe pwede, ano? Kailangan talaga kasi ng private complainant.
Okay.
Mm-hmm.
But uh, dapat po maintindihan din ng tao, yung nakita natin sa video na kung meron mang krimen, no, ay is a public crime. Kaya po tinatawag nga yan na people of the Philippines.
Yeah. Hmm.
Oh, sige, so ulitin ko, no, ang isang krimen, it is a public crime,
Alright.
Mm.
meaning hindi naman yung private complainant ang talagang uh, nagdedemanda, kung hindi yung Estado, yung people of the Philippines, no?
Oh. Okay.
And uh, ang reason kasi is that kung merong krimen, ang talagang pina-violate mo ay yung peace and order noong bansa. So dito sa ano na to, sa sitwasyon na to, nung una, sabi kong gano'n, naku, eh, paano yan? Eh, walang complainant.
Opo.
So walang pwedeng magsampa ng kaso.
Oh.
But yesterday, I was informed by the P N P itself na meron silang hawak na mga four to five na C C T V footages nung lugar na ito.
Mm.
And uh, kung ganyan po mangyayari, it is my, you know, my professional opinion that yung pong C C T V footages which captured uh, a public crime or crimes in progress, eh, pwede pong tumayo as witness yung pong C C T V operator, yung pong station commander, yung pong barangay chairman,
Hmm. Hmm.
Mm.
who will now be able to authenticate yung pong C C T V footages na pwede ngayon magamit as evidence in court.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, uh, ganit, kung ganito po yung mangyayari, um, and I leave it up not to the P N P if uh, they feel ano, that they have enough basis, magsampa sila ng kaso, no, sa ating uh, prosecutor's office, no, and then uh, if they need my help, uh, willing naman po ako na tulungan po sila para lalo tumibay yung kaso.
Hmm. O, pa, pa, may jurisprudence ba niyan sa ating rules of court with respect sa ating pong uh, uh, R P C, Revised Penal Code, attorney?
Um, with regard po kasi sa mga footage, no, mga video footages, no, uh, as evidence, meron na pong lumabas po kasi na rules on electronic evidence.
Okay.
So maaari po siya talaga so long as all the necessary uh, procedural requirements to ensure yung authenticity ng mga vi- video footages na ito, uh, ma- ano naman po makukonsidera naman po ng husgado ito as evidence, ma-admit siya, and pag na-admit siya ngayon, yung contents nito video na ito ay pwede pong magamit to prove that a crime was committed and that the person being charged is the one who is guilty of these crimes.
Opo. Hmm. Oh. Okay.
Mm.
No. Eh,
So I just want to make it clear, attorney. So uh, even if hindi magtumayong complainant itong uh, biker, you can uh, file yung mga sinasabi nyo na mga grave threats, you even said attempted homicide.
Yes, yes. Oh, uh,
So even if wala po yung biker, so sino po ang tatayong complainant pag ganyan?
um, ang tatayo po ng complainant bale would be the Philippine National Police initially, no?
Mm.
Pero ang magiging testigo po nila is uh, yung pong mga operator ng C C T V, yung pong barangay chairman na uh, siyang nag-install ng mga C C T V cameras, uh, probably the station commander na yung who was also one of those who had uh, investigated, probably taken a look at the video themselves,
Mm. Mm.
Mm.
and uh, made now a personal opinion ano, that the crime existed and that probably yung tao na itidemanda ay siyang gumawa ng mga krimen na yon.
Opo.
Mm.
Ang ang iniingatan po dito ng ilan, eh baka hindi po admissible as evidence ito pong video na ito dahil meron po tayong batas eh, anti-voyeurism.
Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm.
Tatayo ba itong uh, video na ito, sir?
Um, yes, yes. Um, it is a professional opinion that tatayo po.
Opo.
Mm.
Um, these C C T V cameras naman were installed by the government itself.
Okay.
In other words,
Okay.
Alright, sige po.
Well,
meron pong batas tungkol dyan. Eh. It would be different if, for example, a uh, yung pong, yung pong uh, recording, no, was done by somebody else na merong intensyon na either manggulo, mangharas, mang, uh, yung to, for, for lewd purposes.
Oh.
No? Let's take a look at that Anti-Voyeurism Act. Ano? It pertains to yung mga medyo lewd o medyo bastos o mga medyo sexy na mga kind of videos. Uh, obviously, hindi po applicable itong C C T V footages na ito kasi these were captures made of a scenes in public and involving a crime.
Sir, uh, sabi po, ipapatawag nyo itong dating police na na-involve dyan sa road rage, uh, Senator?
Yes, uh, yes, uh, kasi nag-privilege speech si Senator Jinggoy uh, at uh, yung kanyang privilege speech ay nirefer sa ating committee para magkakaroon ng investigasyon.
Opo.
So, we have to do it uh, next week, no? Tuesday, ten o'clock to ten o'clock uh, next week, Tuesday.
Mm.
Mm-mm.
Okay, so uh, uh, Senator, uh, kayo po ay uh, uh, miyembro po ito ng da- kapulisan dati. Ito pong uh, si de, uh, sorry si uh, Gonzales, no, Senator. Ano pong masasabi niyo no napanood niyo yung video na yan?
Yes. Eh, nakakagalit. Nakakagalit na uh, knowing na dati siyang pulis, ha, whether or not he was uh, he was uh, he has uh, retired uh, uh, properly or he was discharged uh, dishonorably, whatever the case may be, sa ngalan na siya ay naging pulis.
Mm.
Uh, kahit na hindi siya pulis, kahit na ordinary civilian, eh, hindi po katanggap-tanggap yan sa isang uh, society na uh, sumusunod ng batas at uh, yung order ay dapat na manatili. Hindi po katanggap-tanggap yung kanyang ginawa.
Opo. Opo, okay. Ito, sunod-sunod na po ito, uh, Senador uh, uh, De La Rosa. Uh, hindi lang ito. Dati meron din ganito, mga road rage na mga insidente. Sa tingin nyo ba, eh, dapat mas mabigat na kaparusahan na ag uh, ibibigay natin doon sa mga nagkakasala dito po sa uh, kasong ito, kung sakasakali, road rage?
Well, uh, siguro, uh, Aljo, no, uh, may existing laws naman tayo na medyo mabigat na rin yung kanilang uh, punishment, no.
Yes, sir.
Siguro dito tayo magpo-focus ngayon sa kung ano, sa polisiya ng pagbibigay ng uh, baril dito, pag-authorize uh, itong mga tao nito na humawak ng baril. Uh, diyan yan ang pagtututukan natin. Kung yung qualification uh, standards ay uh, uh, siguruhin natin na hindi makahawak ng baril yung mga mga taong may uh, neurotic tendencies, may mga violent tendencies, uh, yung may mga ano, mga bumabagsak sa neuro, neuropsychiatric exams.
Hmm. Hmm.
At uh, tutukan natin yan, neuro, neuropsychiatric exams na yan, kung talaga bang properly yan na ina-administer doon sa mga applicants ng uh, uh, permit to carry firearms outside of residence.
Hmm.
Uh, siguruhin natin yan, Aljo.
Oo po.
Mm-hmm.
Then, uh, uh, isinusulong nyo rin na ibalik na ang pagdadala ng batuta tsaka nung silbato, pito ng ating mga pulis.
Yes, uh, Aljo, kahit na sabihin nila na parang paurong yung pag-iisip natin dahil sa tingin nila yung modern na police ngayon, yung modern na police ay wala ng batuta at wala ng whistle. Pero if you look around, yung mga first uh, world countries natin, no, uh, makikita mo yung kanilang mga patrol uh, personnel, yung mga patrolmen nila na naglalakad sa kalsada ay equipped pa rin sila ng uh, baton at saka yung whistle. Dahil nga, ang tanong ko is uh, nakalagay yan sa police operational procedure ng uh, P N P. At kung sinunod yung uh, police operational procedure, uh, ma- posibleng hindi hahantong sa paggamit ng baril.
Opo. Opo.
Kasi nga, nakalagay yan dyan, uh, yung, yung uh, non-lethal uh, approach, which is uh, by the use of whistle.
Opo.
Uh, yung next dyan, kung mag-escalate ang situation, yung less lethal uh, approach, uh, gamitan mo ng uh, taser or baton or uh, uh, nightstick. Uh, up to, up to the lethal approach, pinaka-last approach na yung last option na yung baril.
Baril. Hmm.
So, hindi man available sa isang pulis nga sa ngayon, ha, wala sa wala sa dinadala nilang equipment as part of the uniform, uh, wala yung mga equipment na yan. So, dapat ilagay yan doon sa, na as part of the uniform, yung batuta at saka whistle, para hindi kagad-agad gagamit ng baril, may option pa sila.
Opo. Tsaka automatic po na may baterya. Opo, gumagana ang kanilang mga body cams. Y- yun po ikinagagalit nyo po <laughs> dyan sa ongoing investigation sa Senate.
Yeah, yeah, totoo yan. Totoo yan, Aljo. Uh, papasusuriin natin ang husto yung policy nila sa paggamit ng uh, body worn camera. I know, uh, I am sure uh, there was uh, there, there, there were lapses uh, that happened during that operation, whether it's uh, uh, intentional or unintentional, meron talaga lapses.
Opo.
Uh, kung ito'y uh, madiscover na talaga intentional in order to cover up uh, the wrongdoings of their colleagues, then uh, Sigurado ako mananagot itong mga pulis na ito dahil sa ngayon nga hindi pa tapos yung ating uh, Senate investigation in aid of legislation ang uh, P N P ay uh, nag-file na kaagad ng kaso uh, laban dito sa kanilang mga erring personnel. So uh, siguro lalo na pag lumabas na yung committee report natin at uh, talagang uh, madidiin itong mga tao na ito, uh, mas mabigat, mas, mas mabigat yung kanilang administrative sanctions na ipapataw ng P N P aside from criminal uh, uh, cases na ipapile laban sa kanila.
Hmm. Senator, mabalik po tayo sa road rage. May isa pang insidente na panood niyo po ba yung sa Makati?
Uh, hindi ko sigurado kung iyon ba yung uh, parang uh, parang pinipin down niya yung
Yes, sir.
Yes.
biker doon sa lupa at may hawak-hawak siyang baril.
Yun, yun po. Opo, opo.
Ay, ewan ko sa kapulisan ha, kung na-identify na nila itong tao na ito. Ay, at saka kung yung location, exact location at uh, time nang nangyari ito, uh, sana naimbestigahan na ito ng kapulisan natin.
Oh, sige po. Okay.
Ayan, oh. Parang tinan mo naman, parang uh, naglabasan na po ang mga ganitong insidente sa kalye. So, uh, Senator, uh, do you think dapat magkaroon ng uh, batas na let's say ayaw uh, mag-complain ng biktima? Katulad ito pong pangalawang video na nakita nyo, nawawala po yung isa, nakatakas naman. <laughs> No, hindi na makita po, no, yung isa doon sa mga lalaki dyan. So, kailangan po ba ng uh, batas na kahit na walang complainant ay pwede hong makasuhan uh, itong uh, mga abusadong uh, driver na po ito sa kalye?
Sa, sa ngayon, meron man tayong mga batas, no, na pwedeng ma- ang magiging complainant ang publiko uh, to be represented by the Philippine National Police. May available man tayo na option, uh, gano'n, no? Pero when it comes to yung uh, yung kaso na na um, uh, attempted murder o frustrated murder, frustrated homicide, gano'n ang mga kaso, mahirapan yung ating police mag-file at uh, yung ating mga piskal ay mahirapan mag-prosecute dahil nga walang private uh, complainant kasi ito yung mga uh, kailangan talaga presensya ng complainant.
Hmm. Hmm. Opo.
Mm.
So yun, hanggang alarm and scandal lang ang uh, naipile ng uh, Q C P D. Siguro kung may uh, baguhin natin ang batas, uh, pero baka makaba, makabiolate rin tayo ng constitutional right ng mga accused, no, kung uh, gagawa tayo ng batas na obligadong kasuhan sila kahit walang complainant. I don't know.
Mm.
Uh, pag-aralan natin yan.
Ano po ang update natin dyan sa insidente, yung isa namang uh, sa Makati naman po, yung uh, dalawang uh, isang armed forces at isang uh, police daw?
Hmm. Nagpambuno po sa gitna ng kalsada. Opo.
Opo. Ang update po natin dito, ito pong nagpakilalang si Angelito Rencio na sinabi nga po niya na siya ay I S A F P member, uh-huh.
Oo.
ay kinasuhan na po natin ng uh, violation of Republic Act ten five nine one at usurpation of authority.
Opo.
Napag-alaman din po ng Makati City Police na siya po ay may mga previous
Colonel?
Nako.
Napuputol, Colonel?
Of ten five nine one, qualified theft, uh, siya po ay nakapiyansa.
Hmm?
Sa ngayon po, siya po ay pinaghahanap sa utos na rin po ng ating S I L G.
Oh.
At maganda rin nga po sana na humarap na siya para siya makuha rin ang kanyang panig at maklear ang kanyang name.
So ito, opo.
Uh, napag-alaman, yes po.
So ito pong uh, ito pong nag, nagpapanggap usurper po, talagang fake siya. Hindi po siya totoong uh, intelligence ng A F P. Tama ba?
Sir, we have yet to receive yung formal uh, report from the A F P, pero nagsalita na po yung spokes ng Philippine Army, I believe, kagabi.
Ah, okay.
At sinabi po niya na wala daw po sa kanilang roster itong nanggangalang Angelito Renzo.
Oh, okay. So uh, ngayon po ay at large itong si uh, itong uh, suspect, ma'am?
Masasabi po natin siyang uh, pinaghahanap po siya pero hindi pa naman po at large dahil nasa piskalya pa lang po ang kaso at wala pa naman po siyang warrant of arrest, sir.
Hmm. Ah, okay. Sige po.
Okay, sino ang pinaghahanap po? Yung uh, naka-helmet?
Naka-helmet.
Okay. Yung isa naman po, eh, ano pong, uh, nakausap niyo po na po ba yung uh,
Yes po.
Yung police.
nag-pin down?
Opo, si Staff Sergeant Dulipas naman po na assigned sa Pasay Police. Siya naman po ngayon ay na-assign sa Admin Holding Unit sa Pasay City Police at siya po ay iniimbestigahan din po. Oh. Nakita niyo naman po siguro sa video, sixteen seconds lang po siya, although may mga statement po siya na nakitaan nga po niya ng baril itong si Angelito Renzo, kaya po niya pinin down.
Oh.
Uh, kailangan pa rin pong imbestigahan further ng P N P para mas uh, makapagpaliwanag po at ma-determine natin kung tama po ba yung naging response nitong ating police.